Diaz, diriya sa Eat Sarap, diri kay Maris, Eat Sarap. J M Eat Sarap, bantayan itong merkado. May nagakalaon nga mga tao, siyempre tao lang ito, no? Siyempre tao, taga-Kadya kape ni sila. Sila mga loyal natin yung mga customers. Anong mahambal mo sa manamit nga batchoy? Ramel? Siya si Ramel, isa ka biktima sang sala nga pagigugma. <laughs> Sin nga namin sino ngalan mo?
Biar.
Si G R. Ano mahambal mo sa manamit nga pagkaon, J?
Namit.
Namit ki J? Ano? Malipayon ka man?
Uy, bago lang taon.
Mabalik, mabalik ka mo diliwat? Virgin na sa kuno? <laughs> Oh. Mabalik, mabalik ba ka mo di mga agad ka mo sa mga upod nyo, Dason? Gina-promote nyo man ng G M Sarap. Gina-promote nyo. Manamit. Ano, ano ba tiyagan mo? Medyo pait. <laughs> Kasangit?
Ara sa langit.
Ay, sa langit, wala na yaw. Kabugnaw nga lugar. Sino saya ngalan niya?
Si Ken na
Si Ken. Ken, musta ang iyong pagkaon? Namit ka, ayo to kano ka. Si Ramel. Kumusta ang ginano mo to? Bagay na ginano sa?
Payo sa gani ko nagtaon sa
Kiyang Balbek, kahit sa J M Sarap.
Wala yaon na kayo nila.
J M eight Sarap, tanan. Babay ka, babay. Babay ka, babay. Madam, <laughs> Sige, interview ta ka.
Siya, oh! Siya, ikaw, wala kay namin siya mag-istorya. Sige na, sige na.
While waiting sa interview nato niya nga isa ka gabulig diri sa Batchoy. You have to sit here. Hello.
So, hi guys.
Ano man ba mo sa nagkalaon subong nga tatlo ka bilog?
Thank you. Ay, nagkaon kamo de.
Ano ba kitang mambal mo sa wala nagkalaon di? Sa mga upcoming customer.
Nang siguro ano, nang try nila nga i-visit ang kay ang J M Eats Sarap. Kay kanamit nila di sang luto nila.
Ang mga customer aryo, tawag ito do sila.
Ato.
Siya si Ken.
Biar.
G R, biktima.
Amo lang to ya sila Mel. Thank you, thank you good sa inyo nga pag hatag sang time. No, thank you so much for watching. Please uh, don't forget to like, share, and subscribe my channel para updated kamo sa ako niya nga channel sa YouTube. So, damo nga salamat, subscribers. Bye-bye.